Ano nga ba ang nagustuhan ko nung nag-join ako sa I M G? Una, meron agad one thousand pesos na investment sa mutual fund.
Number two, magkakaroon ka ng up to three hundred thousand pesos personal accident insurance.
Number three, meron kang fifty thousand life protection mula sa Fidelity Life Insurance.
Pang-apat, magkakaroon ka ng business opportunity na pupwede mong pagkakakitaan.
Number five, unlimited consultation and discount sa mga laboratory services.
Number six, may positive na community dito sa I M G.
Number seven, may opportunity ka na mag-travel abroad.
Ilan lamang yan sa sixty-three plus benefits na nagustuhan namin sa I M G. Kung napanood mo ang video na ito, i-message mo lang ang I M G member na nagpasa sa'yo.